Pagpalang tanghali. Ang aking pong isasaing na bigas, meron po kaming bigas na binigay po ng classmate ni Sister Baby. Ah, ito po. <laughs> Brown rice. Galing sa abroad. Ano sabi rito? Ah, simple ingredients. Ayan, brown rice, one hundred percent whole grain. Yan ano. Ito yung mga instruction pagluluto. Bigay lang po ito galing sa abroad. Kasi po yung kaklase ni Sister Baby, yung kanyang anak nasa abroad. Ayan. Kaya pag uh, nagpapadala, kahit pa paano, binabato naman sa amin. <laughs> Kahit na yan, tag-isang ganito lang, oh. Net weight twenty-eight ounce. seven hundred ninety-three grams. Hindi ko po alam kung isang kilo o whatever ito. Basta ito. Ayan. Yan ang aking isasayang ngayon. Ano? Ito siya ngayon. Ibang klase po itong bigas na ito. Nakalutang. Nakalutang siya. Hindi siya gaya ng brown rice dito sa Pilipinas. Pag nilagay mo sa ganyan, lubog. Mabigat. May timbang. Ito nakalutang eh. Oh, tignan nyo. Oh. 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 Ay, klaseng bigas ito. Eh, nakalagay naman rice eh. Nakalagay brown rice pero siya nakalutang. Dito sa Pilipinas yung brown rice tsaka black rice. Pag mm, sinahin mo, hindi nakalutang. Okay, hugasan ko na, no? Nakita nyo, ayan, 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 ganyan. Kaya ginaganyan ko lang, oh. Kita nyo, oh. Kikita nyo na ba yan? Oh. Di ba nakalutang? Oh.
Pero may laman eh. Yung pag walang laman, alam niyo na po yung bigas natin dito, yung puti, yung, yung binukbok walang laman, nadudurog. Ito hindi nadudurog eh. May laman. <laughs> O sige, hugasan ko na siya, ano. Okay. Andito po, ano. Hindi ko maano kasi nakalutang, ginagamitan ko siya ng ganyan. <laughs> Filterize screen. O ito, oh, ganito. Malinis. Malinis ang, ito tubig niya malinis, oh. Di po ba? Yung sa atin, yung brown rice natin sa Pilipinas, kung nagsaing po kayo ng brown rice, marumi ang tubig. Pinaghugasan. Kasi nagkaroon kami nung panahon ni Isko eh. Ang dami naming ano, hindi na makain ng iba, pinamimigay kaya binebenta. Ang dami ko po nakuha nun. Ano? Ang linis, ano? So, itong bigas nito, ganito po siya. Ewan ko bakit ganito siya. Okay, isang hugas pa. <laughs> Okay, ito. Hugas ko na naman po ay isa pa. O, ganyan lang. Ibang klase ko itong bigas na ito. Itong brown rice na ito. At saka ano siya eh. Hindi talaga siya kulay brown. Hindi talaga siya kulay brown. Ewan ko, basta bigay lang eh. Wala rin lasa. Oh. Walang lasa ito. Naalala ko nung araw, para magkalasa daw yung pagkain ng ganito, lagyan mo ng ano, yung nilalagay nila sa niluluto, yung pampasarap ng ano, pampasarap, magic sarap.
Nung nagkaroon po dito sa Manila, dahil po sa pandemic, o, namigay si Yorme nun. Okay, hena. Ano? Ang ginawa nun, para daw sumarap, sabi ng mga, eto malinis ang tubig ko. Sabi ng iba, ano yun na lang, lagyan ng magic sarap para sumarap. Kasi nga walang lasa. Ah, sino walang lasa? Ah. Tingnan niyo po yung tubig, oh. Di ba malinis? Ito na yung bigas. Sasaing ko na siya. Lagyan ko na ng tubig. Isasalang sa rice cooker. <laughs> Rice cooker natin siya. Ito tubig. Isang ganito. So, kulang pa ito. Kasi pag niluto mo siya, dadaglag, dadagdagan ko lang ng konti. Kasi pag niluto mo siya, ito rice cooker ha, sisipsipin niya. Dagdag tayong konti ano, ng tubig. <laughs> Yung ibang ginagawa, binababad muna talaga. Ito dagdag. Ang purpose ng babad, para daw hindi matakaw sa tubig. Yun ang sinasabi nila. Pero rice cooker, alam na naman rice cooker kung luto na yan. Magaling din ang pagka-invento ng rice cooker eh. Kasi nung araw, nagkaroon kami ng brown rice at saka black rice. Dahil po hindi gusto ng tao, walang lasa. Meron akong mga kaibigan, binigay na lang sa akin. Yung sasaing ko siya, alam ng rice cooker kung luto ng bigas. Magaling ito eh. Yung normal na bigas, alam niya. Alam niya rin yung ganitong klaseng bigas, black rice, rice, brown rice. Kung luto na siya, hindi pa. Ang galing talaga ng gumawa nito. Malusog ang utak. Okay, sasalang na natin, ano? Ito. Op. Yan. Yan. Sasalong ko na po doon sa kalan di kuryente. <laughs> Ay, di kuryente nga pala ito. Sasalang ko na si Ron. Ano? Dadalhin ko na si Ron. Okay. Ito, ganito po. <laughs> Nandun po kasi yung saksakan doon para makapagsaing ako nito. Ano? Okay.
Tapos yung pani na malaking parang nilalagay sa mga parang ribbon.
Ito. Ayan. Pasok tayo. Ayan.
Bibili kami doon. Tapos, aba, eh, may mga sunod, grade six na kami. Saan na kami? Sa Good Earth.
Okay.
Sabi, bili doon. Bili Parang mga
So, ito.
nung high school, nung fourth year high school. Pero, ako lalo si Yoga, ayaw ng ano, kami ng barkadahan na.
Ayan.
Lagi, hindi kami apat, lima kami, isa sa
Naka ano na, naka red.
Hindi si Kelly ito, ah.
Red. <laughs> Okay.
Hindi.
Iluluto niya yung sarili niya.
Oo, dahil nung high school tayo.
Iluluto niya yung sarili niya. Alam niyo naman yung rice cooker, ano? Sige, ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. Like, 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 share na share. Kayong mga na-sharean, mag-share kayo. Para magkaroon kayo ng kaalaman sa brown rice, black rice.
Walang basta,
Itong imported na ito lumulutang. <laughs>
second year, oo. Basta third year.
Yung gawa sa Pilipinas na black rice at saka brown rice, mabigat, lumulubog. Sige, ano ba?
Oo, ako, pwede na ako.
Nawadat na kayo ng ating munting video, nasa maayos na kalagayan.
Third year ako.
Nakasalang na aming tanghalian ni Sister Baby.
Class.
Kasi pareho kami senior citizen. God bless us all. Bye-bye. In Christ alone.